Yan, good morning guys, good morning. Ito ang niluluto natin, oh, bituelas. Mm. Bituelas at ito. Pata ng baboy. Wow, sarap! Mm, ito ang niluluto natin ngayong umaga. Ay, tanghali. Yan, pananghalian natin to, bituelas. Mm, sarap. Yan guys, oh, bituelas. Oh, wow, sarap ang ating niluluto. Mm, di na kahit kain tayo. And good morning, good morning sa ating lahat. Naimbag nga aldaw kanya tayo amin kakabsat. Mm. May kenta agmimerienda tayo ti Del Monte pineapple juice. Oh, nagmayat dito eh. Damang may kudya nga uni ti ibon. So nagmayat tagtambay dito eh. May kain guys, oh. Juice tayo. Mm, nagimas. Ag-juice tayo habang kwa, habang tawag nito. Habang aglutluto tayo ti pangaldaw. Lutluto na ti bituelas, pangaldaw tayo kakabsat. May kayon, tamangan tayo ito madamdaman. Mm, naimas. Naimas ti pineapple juice. Busog na ako. May alaga dyan ng mga uh, ibon doon, doon, dyan, yan. Kaya ang sarap dito magduyan kasi ano, nakakarinig ka ng mga huni ng ibon. Diba? Hmm. Toy. Dagitay kamarites dan, agparang kayon, umay kayon, tagmamarites tayo manin. <laughs> Ag-live nak manin madamdaman, agmamarites tayo manin. Mm, may kayon. Habang agjujuice na. Ag-juice kayo guys, pineapple juice. Okay sa sarili yan, okay sa katawan. Sabi nga nila, it's good for the health. Ayan, thank you so much. Bye-bye guys, bye-bye. O yan na, malapit na maluto ang ating niluluto. Mm, sarap po. Yan yung bituelas ko. Wow, sarap. Malapit na, malapit na. Malapit ng maano. Wow. Yan, nagisa ko na siya. Nagisa na. Mm. Lapit ng maluto. Lina kaya't kakain na tayo. Yan o, ito na yung ating bituelas. May pecha, ay may, may ano na, dahon ng, dahon ng ampalaya. Yan. Tapos ito yung ano niya, oh. Ito yung, hindi ko muna ina, nakahalo na, pero ano, hiniwalay ko yung dahon ng ampalaya. Wow, yan oh, di ba? Uh, yan ang ano niya, dahon ng ampalaya. Sarap! Yan. Oh, tikman na natin. Tikman na natin kung gaano kasarap ang aking niluto. Yan guys, tikman na natin ating niluto.
Wow, sarap. Mm. Sarap. Perfect. Yan. Tapos na ako nagluto. Halina kayo't mananghalian tayo. Bye-bye.